Mas tumindi pa ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel matapos ang pagsali ng Amerika sa sigalot ng dalawang bansa. Mismong si US President Donald Trump ang nagkumpirma ng pag-atake sa tatlong nuclear sites ng Iran, kabilang na ang Fordow, Natanz at Esfahan. Sa delivery address sa White House, ibinida ni Trump na naging matagumpay ang ginawa nilang pag-atake sa Iran. Nagbanta pa si Trump na anumang ganti sa kanila ng Iran ay mas matinding puwersang katapat mula sa Estados Unidos.
A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's number one state sponsor of terror.
Pinuri naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang naging hakbang ni Trump at tinawag itong matapang na pasya na maaring magpabago sa kasaysayan.
Congratulations, President Trump. Your bold decision to target Iran's nuclear facilities with the awesome and righteous might of the United States will change history.
Makalipas ang ilang oras na pambobomba ng Amerika, agad na gumanti ang Iran at nagpaulan ng ballistic missile sa Israel. Mariin ding kinondena ni Iran Foreign Minister Seyed Abbas Araghchi ang pag-atake ng Amerika at sinabing labag ito sa UN Charter. Handa naman umano ang Iran na gawin ang lahat para ipagtanggol ang soberanya, interes at mga mamamayan nito alinsunod na rin sa UN Charter. Nabahala naman si UN Secretary General Antonio Guterres sa ginawang pag-atake ng Amerika na maaari anyang magdulot ng mas malawak na digmaan.